Good morning, guys. Ngayong umaga, no, na andito tayo sa likod bahay ng ate ko. At kumuha pala tayo ng mga, ayan, suso na ilalagay natin dun sa ating mineral tub na may mga guppies dun sa Las Piñas. Tsaka kumuha tayo ng lumot. Kumuha rin pala ako rito ng ano, blue panda tsaka yung yellow snake skin natin. Tapos meron ako nakita ng bagong kulay na parang platinum, ano, platinum yellow na snake skin. Try natin na gagawin natin mga breeder yon na andun na, naibalot ko na. So mamaya igagawa na lang natin ang hiwalay na video. So ngayong umaga ay papakainin natin yung mga iniwan natin dito kasi hindi pala napapakain ng ate ko. So ayan, pakakainin natin sila ngayon. So ito yung mga AFR natin. Tapos ito yung naiwan nating AFR. Ayan, ang dami na rin po nila uli rito anak, guys. Yung pidert dito, ayan, ang dami na rin anak uli. So miski itong mga kal natin at saka chops, madami na din yan. Sabi ko nga sa ate ko, post na yung post para makabenta niya kasi ang dami na nito, guys. Malalaki na yan yung mga iniwan natin dating maliliit. Ang lalaki na yan. Pati itong mga EBM. Tapos itong mga pidert na mga blue ear. Ayan. Pakainin muna natin sila bago tayo umuwi. Tapos ito, ang gaganda na, malalaki na rin yan, guys. Oh. Kasi masyado ano sa ano ng ano. Pasensya na, pangit tong ating cellphone na yan, oh. Yung mga crosses natin ng AFR at saka red mosaic. So mas maganda yung pagka red mosaic niya, mas dark at saka kasi nga purong red yung ano. Tapos itong pidert na crosses ng rose tail, ang ganda na rin. Itong mga red snake skin natin dito na ano, ayan, buntis na yung babae, antayin na lang natin yung mag-drop. Tapos yun yung mga iniwan natin ng mga maliliit dati, ayan, ang dami ng malalaki, guys. Ito yung second batch nito. Ayan, oh, malalaki na rin. Hindi lang masyadong kita eh. Pangit. <laughs> Cellphone. Ayan, oh. Maganda na ang kulay nila, guys. Makikita nyo lang sa personal.
Miski itong blue panda natin dito, ang daming maliliit eh. Hindi lang kita. So kumuha tayo rito ng dalawang trio, dalawang male at saka apat na female. So kasi may kukuha sa atin. So pagka ano kasi papipiliin natin doon sa ano eh, pag kinuha yung mga buntis na doon, so kailangan mag ano tayo nung para iaabang natin. So yun naman natin rito, mga breeder size na rin naman yun, kaso hindi pa sila mga preggy. So ayan, anuhan lang muna natin itong mga ano natin rito para tayo umuwi. Ginawa kasi natin yan yung mga lumot na yan, nagpapaputi ng tubig tsaka ano, patanggal ng ammonia. So kumuha tayo kasi yun na lang ilalagay natin dun sa mga mineral tub natin na ganito dun sa bahay. Ayun, ang gaganda ng pagka-mosaic nung ano guys. Hindi lang kasi nakita rito sa ano ko. Ayan. Hindi masyadong kita yan. Kung ano, wala na kasi dala rito ano eh, yung aquarium na maliit na silipan, pero yun, ang gaganda ng pagka ano na nila oh. Pwede na silang ano, i-out. So kung sino may gusto dyan, magsabi lang kayo sa akin pag ano, pupuntahan natin rito para mabigyan ko kayo niya. Ayan, umorder na kayo. Ayan, ang gaganda ng pagka mosaic nila guys. Kung makikita nyo lang sa personal. So pakain lang muna natin sila. So ayan guys, hindi ko na tatapusin tong video na to kasi tanghali na rin tayo. Hindi ko na rin umuwi <laughs> kasi magkano maglilinis pa tayo ron ng mga ano natin, red tub, tsaka may inuwi tayo yung dalawang rectangular tub natin, uuwi natin yun. Tapos apat na ganito mineral tub na may mga overflow yun lahat, kasi yung iba natin doon na mga ano, marami na kasi doon mga nag-drop, ilalagay natin doon sa inuwi natin bago mineral tub. Tapos yung mga ano iba rin ilalagay natin doon sa parang gagawa tayo ng community tank doon kung sakali, para doon sa mga kal natin na mga ilalabas ng ating mga binibreed. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy fish keeping. God bless.